Baon-baon ng magagandang pangarap at adhikain na maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan, ay nilisan niya ang ating bansa para makipagsapalaran sa lupain sa gitnang silangan. Makalipas lamang ang ilang buwan ay muli siyang ibinalik ng ating bansa na isa ng malamig na bangkay. Isa sa mga kaso na hinding-hindi makakalimutan ng ating mga kababayang OFW ay ang pagkamatay ni Jeanelyn Padernal Villavende sa Kuwait. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. December 28, 2019. Malamig na ang simoy ng hanging amihan, senyales na papalapit na ang Kapaskuhan. Ang araw na ito hindi na kailanman makakalimutan ng pamilya ni Jeanelyn. Matutulog na sana sila dahil alas 9 na ng gabi at sa ganitong oras sa probinsya ay nagpapahinga na ang karamihan. Subalit isang tawag mula sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs ang kanilang natanggap. Sa nasabing tawag ay malungkot na ibinalita sa kanila ng tanggapan na si Jeanelyn ay nasa ospital sa Kuwait at wala na itong buhay. Ang pamilya ni Jeanelyn Notata ay nabibilang sa mga mahihirap nating kababayan sa Barangay Norala, South Cotabato. Pangunahing ikinabubuhay nila ay ang pagsasaka. Subalit dahil nga sa kahirapan ay naisanla ng mga magulang ni Jeanelyn ang kanilang lupang sakahan. Dahil din dito ay hindi na nakapagtapos ng pag-aaral si Jeanelyn at ninais na lamang nitong magtrabaho para makatulong sa mga magulang at nakababata niyang kapatid. Sa murang edad ay nasaksihan niya ang hirap ng mga magulang maitaguyod lamang sila. Taong 2019, sa edad na 26, ay nagpaalam si Jeanelyn sa mga magulang na nais niyang magtrabaho sa ibang bansa para maipaayos ang kanilang bahay, matubos ang lupang sakahan at mapag-aral ang bunsong kapatid. Kahit pangatutol ang mga magulang ay nagpumilit ang dalaga. Mula sa Norala ay nagtungo si Jeanelyn sa Marvel sa Koronadal para simulan ang pagproseso ng mga kakailanganin niyang papeles noong April 2019. July ng pareho pa ring taon ay nilisan ng malusog at masiglang si Jeanelyn ang ating bansa para magtungo sa Kuwait at magtrabaho bilang isang domestic helper sa tulong ng kanyang recruitment agency na nakabase sa Tacurong City, Sultan Kudarat.
Okay naman umano ang mga naunang buwan ni Jeanelyn sa Kuwait. Ayon sa kanyang ama, ay nakausap nila ang anak sa sarili nitong cellphone. At sa tuwing tatawag ito ay kinukwento niya sa kanila ang mga karanasan sa trabaho. Sa mga unang buwan niya sa Kuwait ay naikwento niya na maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng mga amo. Ganon din ang mga anak nito. Ang kanya umanong among lalaki ay isang pulis at ang mga anak nito ay nagtatrabaho bilang security at army. Dahil dito ay naging panatag sila na ligtas at maayos ang kalagayan ni Jeanelyn sa ibang bansa. Subalit habang tumatagal ay nagbago ang pakikitungo ng mga employer niya kay Jeanelyn. Malimit na itong magreklamo dahil sa kung hindi delay ay kulang ang kanyang natatanggap na sahod. Ayon sa ama ni Jeanelyn, sa loob ng 5 buwan ay 3 beses lamang silang nakatanggap ng padala mula sa anak. Ang padala ay nakapangalan sa amo nito at nagkakahalaga lamang ng kalahati ng kanyang buwanang sahod. Nahihirapan na rin sila na kausapin ang anak dahil sa kinukumpiska umano ng amo nitong babae ang kanyang cellphone. At may mga pagkakataon din na ikinukulong siya ng mga ito sa kanyang kwarto. Ang lahat ng reklamong ito ay sinabi ni Jeanelyn sa agency at nakiusap na nais na niyang umalis sa amo at umuwi na ng Pilipinas. Subalit wala siyang natatanggap na reply. October 7, 2019, nang huling makausap ng pamilya si Jeanelyn. Pagsapit kasi ng November 5, ay tanging ang amo na lamang nitong babae ang kanilang nakausap. At sa tuwing tatawag sila, ay sinasabi nito na busy si Jeanelyn sa trabaho. Sa pag-aalala ay sinubukan pa rin nilang tumawag at ang huling tawag nila ay noong December 13, 2019. Subalit tulad ng dati, ay ang amo nitong babae ang sumasagot ng tawag. Nakiusap sila dito na gusto nilang makausap si Jeanelyn kahit na sandali lang. Subalit bigla itong nagalit at nagsalita sa wikang Arabo na hindi nila naiintindihan. Pinakiusapan nila ito na magsalita sa wikang Ingles at dito nga ay sinabi nito ang mga katagang, "Wake up in the morning, 10 o'clock, no work, no cook, back to the Philippines." Gumising ng umaga alas 10, hindi nagtrabaho, hindi nagluto, bumalik na sa Pilipinas. Iyon na ang huling beses na nakausap nila ang amo ni Jeanelyn. Sa labis sa pagtataka at pag-aalala, ay agad nilang kinontak ang agency ni Jeanelyn sa Tacurong City, Sultan Kudarat para humingi ng tulong at alamin kung ano ba ang tunay na kalagayan ni Jeanelyn sa Kuwait. Nangako naman ang ahensya na aalamin ang kalagayan nito sa ibang bansa. Ngunit kahit isang beses ay hindi umano sila nakatanggap ng anumang update mula dito. At nagulat na lamang sila na matanggap ang tawag mula sa abogado ng Department of Foreign Affairs noong December 28, 2019 ng alas 9 ng gabi, kung saan nila natanggap ang masamang balita.
Ayon sa report, ay dinala si Jeanelyn ng among lalaki sa Saba Hospital na wala ng buhay at kulay asul na ang katawan. Maliban dito ay bakas din sa katawan ng biktima ang mga pasa at paghihirap na dinanas nito bago ito nalagutan ng hininga. Kaya naman ang insidente ay agad na nakarating sa mga kapulisan ng Kuwait na nagsagawa ng initial investigation. Sa ginawa nilang panayam sa employer na lalaki ni Jeanelyn ay sinabi nito na napatay ng kanyang asawa ang biktima sa bugbog dahil sa labis na selos. Nang kanilang kausapin ang ginang ay agad naman itong umamin sa nagawa, bagamat ayon sa kanya ay nagawa niya lamang iyon dala ng labis na galit at bugso ng damdamin at hindi niya umano ito sinasadya. Nang araw din na iyon ay dinetay ng mag-asawa sa salang pagpatay. Base sa death certificate na inilabas ng Saba Hospital, si Jeanelyn ay namatay sanhi ng acute failure of the heart and respiration, sanhi ng labis na pagkabigla at malalang pinsala na kanyang natamo sa kanyang vascular nervous system. Paglabas ng balita tungkol sa pagkamatay ni Jeanelyn ay agad namang nagpatupad ang Department of Labor and Employment ng partial deployment ban sa Kuwait para sa mga bagong madedeploy na OFW. Exempted dito ang mga skilled workers at mga balik manggagawa. Dahil ayon sa kanila, ang pagkamatay ni Villavende ay maliwanag na paglabag sa 2018 na kasunduan sa pagitan ng ating bansa at ng gobyerno ng Kuwait. Ang nasabing ban ay kanila lamang tatanggalin base sa aksyon gagawin ng Kuwait government sa kaso ni Villavende. January 8, 2020, araw ng Miyerkules, ng ganap na alas 4 ng hapon, ay sinalubong ng kanyang pamilya ang labi ni Villavende sa warehouse ng Pair Cargo sa Pasay City. Sinamahan sila ni Department of Foreign Affairs Teddy Boy Locsin at OWWA Administrator Hans Leo Cacdac. Nangako ang pamahalaan na tutulungan sila para makuha ang hustisya. Kabilang narito ang pagkuha ng dekalidad at magaling na abogado sa Kuwait. At dahil nga active na member si Jeanelyn ng OWWA, ay matatanggap ng pamilya nito ang lahat ng benefits tulad ng burial assistance, livelihood para sa kanyang mga magulang at scholarship para sa 12 anyos niyang bunsong kapatid na babae. Inatasan din ni Justice Secretary Menardo Guevarra ang National Bureau of Investigation para imbestigahan ang pagkamatay ni Villavende. Ganon din ang pananagutan ng recruitment agency na nag-deploy sa kanya sa Kuwait. January 10, 2020 ay nagsagawa ang NBI ng autopsy sa katawan ni Villavende sa Cotabato. Base sa resulta, ay nagtamo si Jeanelyn ng malalalang sugat at pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Karamihan dito ay sa kanyang likuran, ganon din sa kanyang hita at maselang bahagi ng katawan.
Maliban dito ay nakakita din sila ng mga bakas ng sugat sa katawan ng biktima na senyales na matagal na itong nakakaranas ng pananakit bago ito mawala ng buhay. Ang nakakapanlumo, base sa NBI, si Villavende ay biktima ng panggagahasa, bagay na hindi nakalagay sa resulta ng autopsy na ginawa sa Kuwait. Ayon din sa NBI, nang dumating ang katawan ni Villavende, ay nawawala ang puso nito, baga at utak. May mga nakuha din silang tissue sa mga kuko ng biktima na indikasyon na maaaring nanlaban ito at nakalmot ang suspect. Dahil dito, mula sa partial ban ay tuluyan ng pinatupad ng Department of Labor and Employment at POEA ang total deployment ban ng mga OFW na magtatrabaho sa Kuwait. Ayon sa kanila, ang hindi tamang resulta ng autopsy na isinagawa ng mga otoridad ng Kuwait ay malaking insulto sa ating bansa at sa mga Pilipino. Bilang tugon ay naglabas ng pahayag ang Kuwait government na papayagan nila ang ating government na magpadala ng mga Filipino experts o investigador para tumulong sa ginagawang investigasyon tungkol sa kaso ni Villavende. Ayon kay Kuwait Assistant Foreign Minister Dari Al-Ajran, ay sisiguruhin nila na ang investigasyon sa pagkamatay ni Villavende ay magiging transparent at lubos nilang pagtutuunan ng pansin. January 27, 2020, matapos ang ginawang investigasyon ay opisyal nang sinampahan ng kasong pagpatay ang mag-asawang employer ni Villavende. Sa natanggap na report ng DFA mula sa General Department of Criminal Forensic Evidence ng Kuwait Ministry of Interior ay nakasaad sa Prosecutor's Memorandum na base sa investigasyon ay nagsimula ang pang-aabuso sa biktima noon pang October 2019. Nakasaad din doon na si Villavende ay malimit na saktan ng among babae gamit ang plantsa at pinapaso siya nito sa braso, hinahampas sa ulo, likod at mukha. May mga pagkakataon din na tinatadyakan siya nito sa sikmura at minsan pa isinaksak siya nito ng susi ng sasakyan sa kanyang likuran. Pinaliwanag din doon na ang natanggap umanong nauna ng document ay hindi autopsy result, kundi death certificate. Sa pagtatapos ng taong 2020, ang employer ni Jeanelyn na babae ay hinatulan ng Kuwait Court ng bitay sa pamamagitan ng pagbigti sa kasong pagpatay at pang-aabuso sa OFW na si Villavende. Ganun pa man, ang lalaking employer naman ay hinatulan ng 4 na taong pagkakakulong dahil sa ginawa nitong pakikipagtulungan sa investigasyon, bagamat nabigo ito na isumbong sa kinauukulan ang mga ginagawang pambubugbog ng asawa sa biktima. Ayon sa Philippine Embassy Lead Counsel Attorney na si Sheikh Fausia Al-Sabah, ang nasabing hatol ng hukuman ay patas at alinsunod sa batas ng Sharia.
Bagamat ikinatuwa ng pamilya ang nasabing hatol, ay nadismaya naman sila sa naging hatol sa employer na lalaki. Naniniwala kasi sila na may kasalanan ito at hindi sapat ang 4 na taon lamang na pagkakakulong bilang parusa. Malugod namang tinanggap ng ating government ang binigay na hatol ng Kuwait sa mga may sala. Ayon sa kanila, ang desisyon ng hukuman tungkol sa kaso ay magsilbi sanang babala sa lahat na walang Filipino ang alila ninuman kahit na kailan at kahit na saan. Ang hustisya ay palaging aayon sa mga mahihina at inaabuso. Ayon sa ama ni Jeanelyn ay mahal na mahal niya ang anak at kahit minsan ay hindi niya ito nagawang paluin o saktan. Ilang beses din itong inalok ng malaking halaga ng pamilya ng mga akusado kapalit ng kanilang kalayaan. Subalit ayon sa ama ni Jeanelyn ay handa siyang kumain ng nilagang saging, mabigyan lang ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak. Sa tulong ng ating pamahalaan ay muling nabawi ng pamilya ang kanilang 4 na ektaryang sakahan na isinanla nila sa halagang 350,000. Nakapagpatayo na rin sila ng isang matibay at simentadong bahay at sari-sari store mula sa financial assistance na 1.1 million pesos na nagmula sa OWWA at DFA. Nakakalungkot dahil sa nagkatotoo man lahat ng pinangarap ng dalaga para sa kanyang mga mahal sa buhay, ang naging kapalit naman nito ay ang kanyang masakit na naging kamatayan. Muling nagkaroon ng panibagong Memorandum of Agreement ang ating bansa at Kuwait na siyang naging dahilan sa pagkakaalis ng deployment ban. Subalit muling nagkaroon ng sigalot ang dalawang bansa noong 2023 dahil sa pagkamatay ni Jullebee Ranara. Tulad ng dati ay naglabas ng deployment ban ang ating bansa na ikinagalit naman ng pamahalaan ng Kuwait. Dahil dito ay nagsagawa din sila ng visa ban sa lahat ng OFW at ito ay inialis lamang ngayong taon kasunod ng panibagong mga kasunduan.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.